Hello mga ka-vlog! Nandito po tayo ngayon sa Palayan kung saan makikita yung epekto ng El Niño. Kung ninyo nakikita, masyado ng dry yung lupa. Wala na talagang tubig na dumadaan sa mga kanal. Ayan o, masyado nang mabitak-bitak yung mga lupa. So, uh, wish na lang talaga namin na dumating yung ulan para naman kahit papaano eh makatanim kami ng uh, palay. Dahil ngayon, yung ibang bahagi ng Negros Occidental ay umuulan. Pero yung dito sa amin, sa Barangay La Granja, hindi, hindi dito umuulan. Kaya ito yung epekto ng matinding init o El Niño sa mga sakahan ngayon. Very alarming at syempre um, parang disappointing siya dahil hindi ka makakatanim ng mga palay. Ibig sabihin, uh, hindi ka din magkakaroon ng pera dahil wala kang maibebentang mga produkto. Ayan, so ipapakita ko talaga sa inyo, ito yung mga nagbitak-bitak na na lupa. Ayan, wala talagang tubig na pumapasok dito. At ito yung kanal. Ito yung kanal. Ayan. Ito yung dinadaanan ng tubig kapag umuulan. So, uh, ano talaga siya, super dry. Kaya ito, ayan. So, may kalawakan din tong sakahan na to. And, ayan nga, very disappointing yung nangyayari ngayon. So, hindi kasi naging katulad last year yung, uh, yung uh, ang weather. Dahil last year, natatandaan ko, kahit ganitong buwan ng Mayo, umuulan pa din. Pero ngayon, talagang wala talagang ulan na natatanggap yung mga lupa namin dito. Ayan o, ang isa pang uh, sakahan nakatabi nito. Ayan, wala ding tanim na hindi ka makakapag, makapagtatanim ngayong panahon dahil nga wala talagang tubig. Hindi yung yung katabi namin dito, hindi din ano, hindi din nagtanim ng ng palay. Ah, pagkatapos yung isa pang katabi naman na palayan, ano yan, may tanim yan. Pero ah, ang uh, hindi lang maganda yung epekto dahil uh, maninipis daw yung bunga ng palay dahil sa wala ngang tubig na pumapasok sa sakahan. Ayun, nakikita nyong green.
Ayan, so yung nakikita nyong green na yan, yan yung, yung isa pang uh, palaya namin dito. Isa pang sakahan. Uh, may tanim dyan si Papa, pero hindi lang maganda yung yung ano, yung product ng palay dahil yun nga, maninipis yung bunga dahil wala pumapasok na tubig. Ayan o. Ayan. So may mga bunga na yan. So usually, nakukuha namin dito pag maganda yung ani, makakakuha kami ng at least sixteen sack of rice. Pero sa ngayon, siguro, mas maganda na kung makakuha kami ng five sacks dahil sa epekto ng El Niño. Kaya nga ito, kung nakikita nyo, ito, sapa ito. So, kapag umuulan, mataas ang tubig dito, dito naliligo yung mga kalabaw. Pero ngayon, wala talagang tubig. Wala talagang ni kaunting tubig na umaagos dito. Ayan. Ayan o. Nakikita nyo yan? May ibang mga butil dyan ng palay na hindi maganda. Manipis. Manipis yung bunga. Parang upa yung tawag namin sa Hiligaynon. Yung papupunta siya dun sa pinapakain sa mga itik. Doon yung pupunta ang mga ganitong bunga. Dahil wala siyang masyadong laman. Ayan o. Ayan. Ayan. So, mabuti na kung makakakuha kami dito ng limang sako. Pero sa tingin, hopefully sana, kahit five sack makakuha kami dito. Para at least may pandagdag din sa konsumo namin sa isang buwan. So, hindi lang, hindi lang din mga palay yung apektado ng El Niño. Kahit ang ano, yung mga tubo dito na, na nabubuhay, ito, nakikita nyo yung mga damo, patay na. Kulay brown na yung kulay ng mga damo, patay na dahil sa matinding init. Ayan, may mga, uh, may mga tubo na nagye-yellow na yung dahon, nagba-brown na yung dahon, dahil yan sa matinding init ng panahon.